Larang. Yun lang. Wala na pala.
Wala.
Oh, wala pa, wala pa. Hinihintay tayo.
Oh.
Ay, puta, nireba ng jeep, oh. Ay, poking ina yung jeep! Plus five, plus five yung jeep. Oh, eh na, nakalaban ng jeep, oh.
<laughs>
Oh, poking ina, miso, talo. Sabugan eh.
Oh, ayan, oh, oh. Oh, ah?
Puking ina, tinulungan ng taxi! Tinulungan ng taxi! Puking ina ng taxi yan!
L P G taxi. L P G pa nga.
Oh, first cara muna, first cara. Wala pa, oh.
Oh, takbuhan, oh, takbuhan, oh.
Ay, nang galit ng pin.
Kaya, may jeep pa! Pupunta ko na may jeep.
Ay, nang bagal ng ano.
Okay, okay.
Sabi ka dyan, yo, pinipicturan na eh.
Okay, talaga ni Idol. Yun, ang ina kapal ng mukha, bete.
Hindi ka.
Pumasok yung bete ka.
Mayabang pa.
Wow.
Wow, ah.
Ay. Talaga pag-service na.
Net, ang gwapo mo yung.